Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang bumabagsak na nga po ngayon ang Sacramento Kings sa West Standings. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang game preview ng laban ng Los Angeles Lakers kontra sa Denver Nuggets. Pagkatapos nga po mga katrops na makuha ng Sacramento Kings si DeMar DeRozan ng nagdaang offseason, ay itinuring na nga po sila bilang isang ganap na super team sa dami ng talento sa kanilang lineup ngayon. Kaya expected na nga po ng mga analyst na isa ito sa mga team sa West na maagang aangat sa standings at makakapasok sa darating na playoffs. Ngunit sa hindi nga po inaasahan ay bumagsak nga po ito agad sa standings sa kanilang hawak na record ngayon na 8 wins at 8 losses bilang ka-top 12 lamang. Ibig sabihin, napa-improve nga po nila ng gusto ang kanilang lineup ay hindi pa rin nga po ito nagiging sapat para manalo at maging competitive sila sa kanilang mga laro. Kaya isang malaking katanungan nga po ngayon ay kung ano nga bang nangyari sa hype na nakuha ng Kings sa pagkakabuo nila ng isang bagong super team. Bagamat man nga po maganda ang pinapakita ng halos lahat ng kanilang mga starter ay hindi rin naman nga po sila manalo-nalo dahil sa napakalamya nilang bench. Masyado nga pong inconsistent ngayon ang kanilang mga role players na siya naging pasakit dito sa kanilang mga laban. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa game preview ng laban ng Los Angeles Lakers kontra sa Denver Nuggets. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na bago pa man nga po magsimula ang kanilang game ay inanunsyo na nga po ng Lakers na hindi pa rin naman nga po dito maglalaro ang kanilang mga players na sina Jaxson Hayes, Bronny James, Quincy Olivari, Jared Vanderbilt at si Christian Wood na pare-parehong may iniinda pa ring injury sa kanilang mga pangangatawan. Nakalista rin naman nga po dito bilang probable si Anthony Davis dahil sa kanyang injury sa paa, pero inaasahan na rin naman nga po na maglalaro pa rin naman ito bukas ng umaga. At gaya nga po ng kumalat na balita, hindi na rin naman nga po nakasali sa kanilang injury report si Rui Hachimura matapos nga po siyang tuluyan ng makarecover. Ibig sabihin, makakapaglaro na nga po ito ngayong araw. Habang pagdating naman nga po mga katrop sa Denver Nuggets, hindi rin naman nga po dito makakapaglaro ngayong araw ang kanilang mga manlalaro na sina Aaron Gordon, Vlatko Čančar at si Deron Holmes II na pare-parehong may tinatamong injury ngayon sa kanilang mga pangangatawan. Yes, hindi nga po dito maglalaro ang isa sa mga key players ng Nuggets na siya nagpahirap noon sa kanila. Kaya pagkakataon na nga po ng Lakers na makabawi ng panalo sa loob ng kanilang home court na Crypto.com Arena. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.